Hello sa inyong lahat! For today's video, ayan, pinapakita ko sa inyo ngayon yung ganda ng Wawa. Ito naman po yung mga kasama ko ngayon, yung kuya ko. Lalabas kami dyan kasi magmimili kami ng mga gamit pambahay. O, di ba?
Naka-video tayo para pandagdag mamaya.
Ibang-iba talaga itsura niya sa amin. <laughs> Kaya lumabas eh. <laughs> Buti na lang talaga eh, nandito siya eh. Talaga naman bonggang-bongga talaga every baba namin dito sa bahay namin eh.
Starting vlogger is yarn.
Paglabas namin ng bahay eh, napakaganda talaga ng view na makikita mo. Oh, oh, di ba? Perfect! Napaka-presko dito. Ang lamig-lamig pa. Oh, yan na, pababa na kami. Oh, hello daw guys! Shout out, shout out sa inyo dyan! <laughs> Laki-laki ng tao. Grabe. Alam, hindi talaga magugutom. <laughs> Ay, nako naman guys. Talaga, pag yan ang kasama mo, hindi ka talaga magugutom. Oo. Ay, kasama namin yung bunso namin dyan, oh, si Michael, saka yung jowa niya. Oh, diba? Dito tayo ngayon sa kumare ko dito sa may tindahan sa baba. Hello, mare. Shout out, shout out sa'yo dyan. <laughs> Nag-cash out kasi tayo dyan, guys. So, yan, oh, tinan mo, binigyan pa tayo ng ulam dyan. Maraming maraming salamat. Ko, thank you, thank you. Hello daw, guys. Shout out, shout out sa'yo dyan. <laughs> Sana marami pa kaming ulam na may bigay sa amin. <laughs> Oh, ito naman, bumibili na kami ng bigas dito. Oh, siya na na naman <laughs> gagastos kasi walay na ang ating budget. <laughs> Oh, ito naman, ito rin oh, ito yung pinakamaganda rito kasi meron sila dito mga ibon na nagsasalita, na maririnig nyo dyan mamaya. Sasabihan ka nila, Pogi! Pogi! Tapos sisipulang ka pa ng mga yan. Oh, yan, oh, perfect yarn. Hindi ko alam kung anong tawag nyo sa ibon na yan eh. Comment nyo nga sa comment section kung anong pangalan ng ibon na yan para naman eh alam natin. Pagbaba natin ulit eh matawag na natin siya dun sa ano eh. Hindi ko alam kung uwak ba yan or ano. Parrot, ganun. Yun, basta nagsasalita sila. Hindi ba? Pero napakaganda ng mga ibon na yan, guys. Kasi napaka, ano, oh, ang ganda ng mata nila. Ang sarap-sarap talaga ng kunin. <laughs> Oh, di ba? Hi daw, guys. Hi. Hello. Hi. Hello. Hi. Hello. Ay, di ba? Pag ganun na sinasabi mo sa kanila, eh, talaga naman nagsasalita yan. Pero ano yan, backstabber yan. Magsasalita yan pag hindi ka nakatingin. <laughs> So yan, for today's video po, siya muna yung tindero dyan sa tindahan. <laughs> Hindi mo alam kung nasaan yung labas yung loob. <laughs> Pero guys, mura lang yung bigas dito at ang sarap. Yung forty-five nga lang binili namin eh, oo. So ito, papunta na pala kami ng hardware dito ng kapatid ko kasi kailangan namin bumili ng mga kahoy na gagamitin dito sa bahay. Siyempre, kailangan natin yung ano, maghanap tayo ng mga bagay na magagamit natin, yung scrap-scrap dyan sa paligid. O, nandito kami sa Wawa ngayon. Kaya sa mga taga-Wawa dyan, shout out, shout out sa inyo!
<laughs> Manood kayo ng video ko. <laughs> Parang dumami tayong viewers dito. Ito naman yung hardware. Anak po ito ng may-ari. Ito yung asawa ng may-ari. Ah, asawa, ah, an- asawa ng anak. Ano ba yan? Ang gulo. <laughs> Asawa yun ng anak na may-ari. Oh. Tama ba? Oh, tama. Go! Push! Ito na, pauwi na kami. Ito pala yung kahoy na hiningi namin dyan sa may ano. Pero bini- binayaran namin yan. Parang hindi naman nakakahiya. Siyempre. Ayan. Patuloy natin sa paglalakad dyan. Papunta na kami dyan. Pauwi na kami dyan. Tapos kukunin na rin namin yung mga pinamili namin. Pero tinan nyo guys yung views. Oh. Oh, di ba? Perfect. Bago pala kami umuwi dyan, kumain muna kami dyan sa tindahan na yan kasi nagutom nga naman yung kapatid ko. Yan oh, di ba? Saglitan pala naglakad yan, nagutom na. <laughs> Eh ako, kahit hindi ako kumain sa isang araw, okay lang. Eh, tumayat maya ang kain. Kaya syempre, pag may libreng ayuda, eh kain tayo. O, di ba? Push lang yan ang push. <laughs> Para naman eh, tumabata-bata tayo kahit papaano. Oo. Hindi tayo nakadress for today's video kasi nga kailangan natin maghakot. Siyempre, nakakaya naman nakadress ka tapos maghahakot ka ng mga gamit. Nakakahiya, siyempre. So, yan o, uh, yung ano pala kapatid yun na eh, juice lang ang kinuha kasi kumain na sila sa taas. Ayaw na nilang kumain. So, yan, okay pala yan yung kinakain namin dyan. Siyempre, daldalan mode muna tayo dito para hindi naman mainip ang mga viewers. <laughs> Di ba? Ang ganda-ganda dito, guys. Sobra. O, yan na yung kuya ko. <laughs> Isa, kumuha pa na isa. <laughs> Gutom yarn! Gutom yarn! <laughs> Pag yan kasama mo talaga, busog-lusog ka talaga. Kaya nga buti na lang talaga hindi ako masyado nasama dyan. Kasi pag yan kasama mo, talaga naman lalaki ka nang wala sa oras. <laughs> Ayan, pagkatapos naman namin kumain ay talaga naman nag-continuous na kami at nakikita nyo naman guys, kala ko talaga ulap yan, nakikita ko yung pala pabagsak na talaga yung ulan. Napakalakas pala ng ulan na yan, kaya talagang binilisan na namin dito yung paglalakad namin at makauwi na kami. Ah. May, andito na kami sa may kanto, pataas yan. Pero pupunta muna kami sa tindahan para kunin yung mga iniwan namin na pinamili. Yan. Thank you pala kay Kuya J-Boy na bumili talaga ng isa, no, kalahating sakong bigas para dito sa bahay na hindi na talaga pababa, paba. Oo. O dito pala sa baba guys, nakikita nyo na yung views. Kaya ang dami ditong ano, ang dami ditong turista talaga sa lugar na to. Sobra. Mm, di ba? Ganda niya no? Sobra. Makaka-relax ka talaga pag pumunta ka talaga dito sa lugar na to, sa Wawa. Ayan. Shout out po pala ako sa mga taga Wawa dyan. Shout out, shout out kayo dyan. <laughs> Mag-comment kayo dyan sa comment section kung meron man taga-Wawa dito. Mag-comment kayo dyan para naman ay ma-shout out ko naman kayo. Oo. Ayan, umulan no.
Wawa, umulan bigla. Yung tipong bumaba kami dito, saka siya umulan. Andun sila, oh.
Yan pala yung tindahan ng kumare ko, o di ba? Ang aliwalas. Ang daming tabi-daming tambay dyan. Kaya nga gustong-gusto ko dito tumambay. <laughs> O, di ba? Ito, nag-waiting muna kami dito habang naulan pa. Ayan, pumunta pala kami dito sa tindahan ng isa ko pang kumare. Oo. Nakita niyo dyan, guys. Yan yung school yan dito sa Wawa. Oo. Kaya sa mga estudyante dyan, manood kayo ng video ko, ha? <laughs> Yan, ito yung tindahan ng isa kong kumare. Mm. Oh, huli ka! <laughs> Shout out, shout out sa'yo, mare. Kamusta ka na dyan? <laughs> Bumili pala kami ng doorknob dyan, guys, kasi kailangan ng doorknob dito sa isang kwarto ng kapatid ko. Kaso nga lang, wala na silang doorknob, kaya na- nauwi na lang talaga sa burger. <laughs> yung, yung bibili namin. Kala ko nga burger lang, pero ang dami nilang dinala dyan. Eto na guys, pauwi na kami dito. Mm, time na yun. Nagpa-video ko sa kapatid ko kay para naman makita nyo talaga na nag-effort talaga ako dito magbuhat ng gamit. <laughs> Siyempre, hindi naman pwede yung sila lang magbubuhat. Tayo din dapat para naman eh sulit yung mga gagamitin natin talaga dito. O, di ba? Napakaganda ng views dito, guys. Sobra. Oo. O, di ba? Flexing time. <laughs> Carry pa. <laughs> Carry pa. <laughs> Kaya ang hirap-hirap talaga dito mag ano, oh, mag-akyat-akyat kasi napakataas naman talaga, kaya kailangan talaga dito pagka bababa kay kailangan marami kang mabili.
Ito guys, lahat ng nakikita nyo na to. Kita mo.
Oo. So yan guys, malapit na pala kami dyan sa bahay. Kaya naman eh, maraming maraming salamat po sa mga tao na nanonood po ng videos natin at walang sawa po na nagko-comment at nag-share po ng videos natin. Ingat po kayo palagi.